Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back to my vlog. For today's vlog, <laughs> may bago kaming kawali, guys. O, ito, non-stick. Tsaka syempre, pinartneran natin siya ng kahoy na sandok para hindi masira yung teflon niya. Dahil yung kawali namin, guys, na, teka lang, kunin ko. Yung kawali namin, guys, dati na luma, ayan o, parang asin-asin siya pagka halimbawang nagluto ka ng ulam tapos andito pa siya, lagay mo sa ibabaw ng kalan, saan man. Nagkakaroon siya ng mga asin-asin, yung mga itim-itim na yan. Anong klaseng bakal itong ginamit nila? So, pinalitan natin, baka mamaya ano, magkasakit tayo doon sa asin-asin ba yun na ano nangyari. So ito na, lulutuan na natin siya. Meron ako ditong ano, sitaw. Sasahugan ko siya ng kamatis. Tapos igigisa ko siya. Tapos sasahugan ko siya ng isda. Wait lang ko ng isda. Charan! Ito na yung isda, oh. <laughs> Dalawang hiwa. Ang tagal na nito sa ref nung nakaraang linggo pa. Sabi ko, kasi lulutuin ko sana pansit canton tsaka itlog. Mabilis lang luto nung, pero sayang kasi. So, samahan niyo ako magluto. Tara! Ang haba-haba, guys, ng sitaw. Oh, siguro mga ano, lagpas isang yarda, oh. <laughs> Ang haba niya. Sana all mahaba. <laughs> Too many rivers raining down on me. Ito guys, at magluluto na tayo. Tara! Chef! Chef!
Nahulog. Mamaya ulit! Ito na yung itsura niya, guys. Ginisa ko lang yung lahat ng sangkap. Tapos, inuna ko yung isda para konting maprito siyang konti. Tapos palambutin ko lang yung sitaw. Okay na yan. Oh, kulong-kulo siya, guys. Ano pa? Konting pa, wala pa ng sabaw. Mag-evaporate yung sabaw niya. Okay na yan, laban na. Basa pa ako, guys, oh. Oh. Kasi katatapos kong naglaba, nag-anlaw ako. Tapos dito sa Bulacan, kasi yung tubig, hindi katulad sa probinsya namin sa Zambales na ano, libre ang tubig dito. Nanghihinayang ako pagka maglalaba ako, tapos itapon ko na lang sa drainage yung tubig, ipaagos na lang sa inidoro, ay sa <laughs> inidoro, sa septic tank. Naisip ko, ipandilig ko na lang siya sa ano, sa damo sa harapan ng bahay. Kaya yun, medyo basa-basa ako. Tapos ngayon nagluluto ako ng ano, ulam. Kasi iisa ko dito sa bahay. Nagluluto ako ng tambakol. Ayan, oh. Ayan. Nung nakaraang linggo pa tong tambakol dyan sa ref, tapos hindi ako masyadong nagluluto kasi hindi ako masyadong kumakain dito sa bahay dahil mag-isa ko lang, tumalsik pa yung laway ko. Kasi ano, masyado na malaki yung tiyan ko. Kaya ngayon, lutuin ko na kasi no choice, sayang kaysa masira. Kahapon pumunta nga pala akong palengke. Papakita ko yung mga binili ko sa inyo. Ay, binili ko. Ayan yung mga pinamili ko, puro ice cream. <laughs> Joke lang, hindi. Ano to? Ito ice cream to sa taas.
Yan, ice cream talaga yan. Ay, hindi mo makita yan, ice cream yan. Tapos itong andito, may bangus. Tapos, bangus din to na hiniwa kasi ito pang ihaw. Tapos dito may manok. Ayan, manok. Tapos dito may tilapia. Tilapia to. Ayan. Tapos dun may hotdog. Ganyan lang, hindi ako bumili ng baboy tsaka baka kasi parang nauumay na ako sa karne. Gusto ko na lang gulay. Ayan. Siya nga pala, nilalagay ko siya lahat sa Tupperware ng ice cream kasi para hindi magdumi yung ano, yung freezer. Dito, ayan, pineapple juice lang. Tapos, ayan, kakanin yan nung ano, Holy Week. <laughs> Hindi pa ubos, biko yan. Tapos itlog. Tapos ito wala siyang laman. Tapos kamatis, luya. Ay, itong mansanas na to, itong green. Nung ano pa to, New Year. Hanggang ngayon, buhay pa siya. <laughs> Tapos yung dalawang dalanghita, New Year pa din yan. Hindi ko tinatanggal kasi swerte. Tapos dito sa baba, ito binili ko kahapon to, pechay, tapos mga sili. Itong kalabasa na to, guys, ano na to, may amag na, oh. Buo to, buong kalabasa. Tatlong beses ang ulo ko ata. Ayaw ko siyang itapon, nanghihinayang ako. Hindi ko masyadong nauulam. Tapos mamaya gagawa ako ng ano, ng minatamis na kemerot. Doon sa ref. Tapos minsan may mga oras talaga na ayaw ko magluto masyado. Yung parang siguro na nag-acid reflux na ako. Ito yung mga binili ko na ready to eat na ano, pagkain. Andito sa cabinet namin, ito kape to. Kapeng stick. Tapos bumili ako ng juice, yung dalandan kasi masarap yan. Tapos kape mocha, ayan. Tapos ito yung gagawin kong ano mamaya, minatamis na pagmamahal ng aking pusong damdamin. Tapos sardinas, bumili akong sardinas kahapon. First time ko kasi ano, hindi naman ako masyadong umuulam ng sardinas kasi nga may parang nag-a-acid ako. Bumili ako nito kasi madami na akong alugbati. Pwede na akong mamitas. Mga talbos, tapos mga noodles, ayan, pangsabaw kung iisa ko lang dito. Tapos asukal na pula. Meron ding salveyo. Salveyo, maganda yan. Sana bumili kayo ng salveyo. Tapos, ayan, mga chichirya, mga pangkabuhayan showcase na chichirya tuwing umaga. Yan ang ikinakape ko, masarap yan. Basta, yun ang masarap para sa akin, hindi tinapay. Ayan. Kung ano, kamote kasi panlaga mamaya. Ayan, mga pinagkainan ko, oh, mga puro ako kape, ganyan. Pero maliliit na baso lang naman, kape. Yung isang stick na ganto, ganto ay, tatlong kapihan ko to, konti-konti lang. Umaga, tanghali, hapon, ayan. Kagabi hindi ako nag, ay, kahapon hindi ako nagkape, kaya yan, naabutan nyo yan.
Ayan guys, gano'n lang ang buhay. Ang init. <laughs> Gano'n lang ang buhay ko dito, paulit-ulit ganyan. Pagkatapos ng vlog na to, pagkatapos sa vlog na to, magdidilig ako ng halaman, tapos maliligo, tapos ayun, balik na sa ano. Wala, parang nakakaboring. <laughs> So until next vlog, sana nag-enjoy kayo. Thank you so much sa pag-support. DUROT TV sa YouTube, please subscribe. Tsaka Durot sa Facebook, paki-follow. So until next vlog, salamat. Bye-bye.